Kwento at Babala.
Si Jesus po ay hindi Diyos. Sapagkat sa Islam, nang sinabi naming ang Diyos ay nag-iisa lang, ito po ay nag-iisa lang at hindi mo kailangan mahirapan sa pag-unawa.
Ang tinatalakay po natin, mga kaibigan, ay tungkol po sa aral na pinalaganap ng Iglesia Katolika maging ng ilang mga tagapagturong Protestante. Ito po ay tungkol sa tinatawag nilang Trinidad. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, sa marami na pong pagtalakay tungkol sa paksang ito ay napatunayan natin sa pamamagitan po ng Biblia na ang doktrina ng Trinidad o ang aral na ang iisang tunay na Diyos ay may tatlong persona ay hindi lamang po wala sa Biblia, kundi ito po ay kalaban pa ng Biblia.
Sa larangan ng pananampalataya, malaki ang ipinagkaiba sa Kristyanismo ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo at relihiyong Islam. Ang dalawang relihiyon na ito ay parehong naniniwala sa salitang monoteismo, na nangangahulugang ang Ama lamang ang tunay na Diyos. Para sa kanila, si Kristo ay nagsisimula lamang sa Bagong Tipan. Naniniwala sila na walang Kristo na isang Diyos, kundi siya ay tao lamang. Ngunit ito ba ay totoo? Sa video na ito ay tuklasin natin ang apat na talata mula sa Biblia na nagpapatunay na si Kristo ay ang Diyos na Anak at Diyos na Tagapagligtas. Kaya panuorin natin ito hanggang sa dulo, upang malaman natin ang mga talata na nagpapahirap sa paniniwala ng Simbahang Iglesia ni Cristo at relihiyong Islam. Ayon kay Apostol Pablo, ang tunay na relihiyon ay may hiwaga sa paniniwala. Sa Aklat Unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16. Ito ang kanyang sinabi, hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. Bakit po niya nasabi ito? Sino po ba ang tinutukoy ni Apostol Pablo na isang hiwaga sa kanyang kinaaniban relihiyon? Pakinggan natin ang sinabi niya. Siya'y nahayag sa anyong tao, pinatunayang matuwid ng Espiritu, at nakita ng mga anghel. Ipinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan sa sanlibutan, at itinaas sa kaluwalhatian. Siya po ay nangangaral na may isang matuwid na espiritu na kalaunan ay naging anyong tao. Ang tanong, sino ang tao na ito? Siya ba ay si Jesus? Yan po ang hiwaga ng relihiyon na tatag mismo ng Panginoong Jesus. Samantalang ang pananaw ng Islam kay Jesus ay isa lamang propeta ng Diyos. Sa Islam, si Jesus na tinatawag na isang Almasi, ay itinuturing lamang na isang propeta, ngunit hindi bilang Diyos, o bahagi ng Santissima Trinidad.
Ang pangunahing dahilan nito ay ang konsepto ng Tawhid, ang paniniwala sa iisang Diyos na walang katulad na tinawag nilang Allah. Ito ang pundasyon ng pananampalataya sa Islam. Para sa kanila, ang paniniwalang si Jesus ay Diyos, o bahagi ng isang banal na tatluhan ay itinuturing na isang paglabag sa Tawhid. Ang Quran, ang banal na aklat ng Islam, ay nagsasalaysay ng buhay ni Jesus, binabanggit ang kanyang himala at ang kanyang misyon bilang sugo ng Diyos, ngunit hindi siya Diyos. Sa halip, inilalarawan siya bilang isang propeta na pinili ng Diyos, upang magdala ng mensahe sa mga tao. Naniniwala ang mga Muslim na ang orihinal na mensahe ni Jesus ay ang pagsamba sa iisang Diyos na si Allah. Gayunpaman, naniniwala sila na ang mensahe na dala ni Kristo ay napinsala o nabago sa paglipas ng panahon. Kaya, ayon sa kanilang salaysay, ipinadala ang Propeta Muhammad upang ibalik ang tunay na mensahe ng Diyos na napinsala. Ang Quran, ang banal na aklat ng Islam, ay nagsasaad na si Jesus ay ipinanganak din sa isang birhen. Nagsagawa ng mga himala, at nagturo ng monoteismo o may iisang Diyos lamang. Ngunit, hindi naniniwala ang mga Muslim na si Kristo ay ipinako sa krus. Sa madaling salita, ang paniniwala ng Islam tungkol sa pinagmulan ni Jesus ay nakasentro sa kanyang pagiging isang propeta ng Diyos na ipinanganak sa isang birhen, at hindi sila naniniwala na si Kristo ay ang taong namatay sa krus.
Kami po ay hindi naniniwalang si Jesus ay napako sa krus.
Dahil ayon sa kanilang mga pahayag, noong tinulungan ni Jose Arimatea, na isang magsasaka, si Jesus na pasanin ang kanyang krus. Ayon sa mga Muslim, ay hindi na ito naibalik kay Kristo, at si Jose na umano ang napako sa krus. Kaya, si Jose na rin umano ang sumigaw ng salitang, "Diyos ko, Diyos ko, bakit pinabayaan mo ako?" Malinaw na ang Islam ay hindi nakakaalam sa wastong kasaysayan sa buhay ng Panginoong Hesus. Hindi nila alam ang tunay na pinanggalingan ng Panginoong Kristo.
Si Jesus po ay malayong pinsan ni Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan. Paano po nangyari ito? Sapagkat ang Diyos po ay nagpadala ng mga propeta mula sa iisang angkan. Kaya kung babalikan natin ang kasaysayan, ang dakilang propeta ng Diyos na si Abraham ay may dalawang anak, si Ismail at si Isaac. Mula sa lahi ni Isaac, lumabas si Hesus Kristo at mula sa lahi naman ni Ismail ay lumabas si Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan. So ang lahat ng propeta na nangaral, naging sugo ng Diyos, nagdala ng mensahe ng tunay at tanging nag-iisang Diyos ay mula lamang sa angkan na ito.
Kaya masasabing kaunti lamang ang kanilang pagkakaiba sa simbahang Iglesia ni Cristo tungkol sa tunay na kaalaman sa pinanggalingan ng Panginoong Hesus.
Ang Iglesia ni Cristo ay isang relihiyon na naniniwala na si Hesukristo ay hindi Diyos, kundi isang tao lamang na nagmula sa sinapupunan ng Inang Birheng Maria. Ang kanilang paniniwalang ito ay nakabatay sa kanilang interpretasyon ng Biblia, at sa kanilang doktrina ng monoteismo, o katulad sa paniniwala ng mga Muslim, na may iisang Diyos lamang at walang anak na Diyos. Naniniwala sila na ang pagsamba sa higit pa sa isang Diyos ay isang uri ng polytheismo, na labag sa kanilang interpretasyon ng mga turo ng Biblia. Para sa kanila, si Jesus ay isang perpektong tao na pinili ng Diyos, at tagapagligtas ng sangkatauhan, ngunit hindi siya Diyos mismo. Ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo at Muslim ay naiiba sa paniniwala ng karamihan sa mga Kristiyanong denominasyon na naniniwala sa Santissima Trinidad, kung saan ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo ay magkakaiba ngunit iisa. Ang dalawang relihiyon na ito ay hindi naniniwala na si Kristo ay nariyan na kahit noong hindi pa nilalang ng Ama na Diyos ang buong daigdig at ang lahat ng bagay. Subalit, maaari po bang mapatunayan na si Kristo ay hindi lamang nagsimula sa sinapupunan ng Birheng Maria? Maaring po bang malaman kung nasaan ang Panginoong Hesus noong hindi pa siya nagkatawang tao? Maraming talata sa Biblia ang nagpapatunay na si Kristo ay eksestido na kasama ang Ama noong panahong ginawa ang lahat ng bagay. Sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo 8, versikulo 29 hanggang 31, ay may umaamin na siya ay kasama ng Ama na Diyos, nang lalangin nito ang lahat ng bagay sa mundo. Inamin niya na siya ay nasa gilid ng Diyos na Ama sa panahon na iyon. Ito ang kanyang inaamin, nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang ang patibayan ng mundo ay ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain, ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang, nang daigdig ay matapos, dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang tanong, sino itong kasama ng Ama na Diyos, na nagsasalita, na ayon sa kanya, ay kasama niya ang Ama, at naruroon siya sa tabi ng Diyos sa paglalang ng mundo? At kasama siya sa paggawa ng lahat na bagay, subalit tiyak na hindi siya isang anghel lamang, dahil ang mga anghel ay hindi katulong ng Ama sa paglalang. Sino ba siya? Napakalaki ng kanyang nagawa, bilang matatawag na tagapaglikha din, kasama ng Diyos na Ama. Suriin po natin, sa ibang talata sa Biblia, kung ano ang kanyang pinagmulan, kung bakit hindi niya pinakilala ang kanyang sarili noon. Sa Aklat ng Isaias Kapitulo 52 versikulo 12, muli po siyang lumitaw, nakasama pa rin niya ang Diyos na Ama. Kung natatandaan niyo, sa panahon na ang mga Israelita ay naglalakbay patungo sa lupang binigay ng Panginoon sa kanila mula sa Ehipto.
Araw-gabi, ang Diyos ay ang nagbabantay sa kanila. Ngunit sa talata na ito, dalawa po ang naging bantay nila. Ito ang mababasa, sapagkat kayo'y hindi lalabas na nagmamadali, o lalabas man kayo dahil sa pagtakas. Sapagkat ang Panginoon ay mauuna sa inyo, at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay sa likod. Uulitin natin, sapagkat ang Panginoon ay mauuna sa inyo, at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay sa likod. Bakit sa talatang ito ay sinabi na nauna ang Panginoong Diyos sa kanilang harapan, habang sila ay naglalakbay? Samantalang, sinabi rin sa talatang ito, na maliban sa Panginoong Diyos, na nasa kanilang harap, ay mayroon pang Diyos sa Israel, na nagbabantay sa kanilang likod. Babasahin po natin sa wikang English na Biblia. For the Lord will go before you, and the God of Israel will be your rear guard. Hindi po ba sa aral ng Iglesia ni Cristo, at mga Muslim, ay ang Ama lamang ang Diyos? Bakit sinabi ni Propeta Isaias, sa talatang ito, na may Panginoon na nauna, at may Diyos ng Israel, na nasa likuran ng mga Israelita? Ang tanong, sino itong sinabi ni Propeta Isaias na Diyos sa Israel, na hindi nagpapakilala sa kanyang sarili sa Lumang Tipan? Ano ang kanyang pangalan? Bakit lagi siyang kasama na Diyos na Ama, mula pa sa paglikha ng mundo? Kilalanin po natin siya sa aklat pa rin ng Isaias Kapitulo 45 versikulo 15. Sa pagkakataong ito, ang Diyos sa Israel, na binanggit ni Propeta Isaias, ay nagpapakilala bilang tagapagligtas. Narito ang sinabi ng Biblia. Ang Diyos ng Israel ang tagapagligtas ng kanyang bayan. Mahiwaga siya kaya hindi kayang unawain. Ang Diyos pala na nagbabantay sa likuran ng mga Israelita, ay nagngangalang Diyos na tagapagligtas ng Israel. At ayon sa talata siya ay mahiwaga, at hindi kayang unawain ang kanyang pinagmulan. Ang hiwaga pala na binanggit ni Apostol Pablo sa itaas ay walang iba kundi ang Diyos ng Israel, na nagpapakilala na tagapagligtas, ayon kay Propeta Isaias. Kaya, mahihirapan ang simbahang Iglesia ni Cristo, at ang mga Muslim, sa kanilang pagpapatunay tungkol sa likas ng tunay na Diyos, dahil ito ay mahiwaga ayon sa Biblia. Maaring hindi na po nila sinuri ng mabuti, kung sino itong Diyos ng Israel, na pinangalanang tagapagligtas. Kaya, hindi nila alam ang totoong pinagmulan ng Panginoong Hesus. Dahilan na sa kanilang pangangaral, si Kristo ay nagmumula lamang sa lugar kung saan siya isinilang bilang tao.
Ang tanong, ang Diyos ba ng Israel, na nabanggit sa Lumang Tipan, na siyang tagapagligtas, ay nagpapakilala na sa Bagong Tipan? Oo, siya po ay nagpapakita, at magpapakilala. Sa aklat ng Lucas Kapitulo 2 versikulo 11, ito ang mababasa: sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas, na siya ang Kristo ang Panginoon. Hindi pa ba malinaw para sa Iglesia ni Cristo, at mga Muslim, na ang Kristo na kanilang pinaniwalaan na tao lamang, ay ang Diyos pala ng Israel, na tagapaglikha at tagapagligtas? Ang mga talata na ito, na may malinaw na kombinasyon, upang mapatunayan ang pinagmulan ni Kristo bilang Diyos, na tagapagligtas, ay tiyak na ang hiwaga na ito, ay hindi maunawaan ng isa lamang tatag ng tao na pangangaral, upang sabihin na walang Diyos na anak. Sa pamamagitan ng apat na talatang ito, malinaw na hindi alam ng Iglesia ni Cristo, at mga Muslim, ang tiyak na pinagmulan ng tunay na Kristo. Kaya ang paniniwala ng mga relihiyon na ito, ay taliwas sa pangangaral ng mga apostol at ng mga propeta. Ito ang dahilan kung bakit ipinaliwanag ni Apostol Pablo, at kanyang pinatunayan ang pinagmulan ng Panginoong Hesus. Sa kanyang sulat para sa Roma Kapitulo 9 versikulo 5, ito ang kanyang sinabi: sa kanila ang mga patriarka, at sa kanilang lahi nagmula ang Kristo ayon sa laman, Diyos na kataas-taasan at maluwalhati magpakailanpaman. Amen. Malinaw sa talatang ito, na ang pinanggalingan ng Panginoong Hesus bilang nagkatawang tao, o may laman at buto, ay nanggagaling sa lahi ng mga patriarka. Ngunit, tungkol sa kanyang mahiwagang kalikasan, siya ay isang Diyos na kataas-taasan ayon kay Apostol Pablo. At ayon kay Propeta Isaias, ay Diyos ng Israel na nagtatago sa kanyang sarili sa Lumang Tipan. Na walang iba kundi si Kristo na tagapagligtas, at ang pangalawang persona sa Trinidad bilang anak na Diyos. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.